Mayong udto ninyo diha mga idol, sa atong mga viewers ug sa ato ang mga solid nga supporters. Karon mga idol, diha ako sa Bindoy Hospital mga idol. Atang-atang kog pasahero diri mga idol. Ako ra usa diri mga idol. Kay gikan ko kayo naghatod kog pasahero duha ka buok tigib twenty twenty. So diretso na lang ko diri sa hospital mga idol. Uh, atang-atang ko sulay diri pasahero mga idol. Ug ako ra usa diri mga idol. Kay akong mga kauban to aros ng Punwan kay tabo maron Domingo maron. Tuwa sila dito katapok, pila-pila sila dito ron. So ako ra gyud usa diri mga idol. Basin day makaswerte kog nay pasahero ron mga idol gikan diri sa ospital mugawas. Ang atoa mga idol pabasin-basin ra ba ni ba? Paswerte-swerte ra. Ingon ani ra man gyud mamasahero ta mga idol. Paswerte-swerte ra nga sakyan ta or dili na po'y panahon nga kusog atong sakay, na po'y panahon nga hinay. So tiyaga-tiyaga gyud ta mga idol. Kay ingon ani man ni ato ang trabaho. Salamat eh kayo sa inyong suporta nako mga idol ha, sa ako ang mga viewers diha, sa ako ang mga solid nga supporters. Daghan kayong salamat ninyo mga idol sa inyong pagsuporta nako mga idol. Ug kato na kung katong wala nako ma-shout out, pasensya na mga idol ha, hulat-hulat ra gyud mo mga idol ha, kay busy pa man ta anig pamasahero mga idol. Ug salamat jud kayo sa inyong suporta mga idol. Uh, God bless ninyong tanan. Ug shout out diha sa mga pedicab driver sa nagkaasa-asang dapit. Shout out ninyo idol o amping mo permis at inyong mga biyahe mga idol sa inyong uh, biyahe kung asa mo padulong, amping mo pirmi mga idol. God bless ninyong tanan mga idol. Usbon nako mga idol. Salamat kayo sa inyong suporta mga idol, sa nag-follow sa akoa, nag-share, nag-like sa akoang mga video. Daghan kayong salamat mga idol sa inyong suporta nga inyong gihatag sa akoa. O usbon nako mga idol. Daghan kayong salamat sa inyong suporta mga idol. God bless.